Oh, hello mga kaibigan, at ito na naman tayo. Nandito tayo sa isang bahay ng isang kaibigan natin. At dito ko umpisahan yung panimulang bati sa inyo sa ating vlog nito sa The Province, episode 35. At ang tema ng o topic natin dito sa vlog na ito ay tungkol doon sa pag-aani ng mga palay, ng palayan. Kung gaano kabilis at paano ba ang proseso ng pag-aani. At panoorin niyo mga kaibigan. At maganda ito. The Province, episode 35. Mga kaibigan, at ito ang araw ng pagpapagapas ng ating kaibigan na si Lito. At andun na yung reaper doon sa malayo roon. At ating medyo lalapitan at para makita ang diskarte. Ito na yung dinaanan ng reaper na talagang sinadyang daanan to. Para hindi masira yung palay. Okay. Ayan, basang-basa pa itong daanan na ito. At ganyan. Doon inumpisahan sa gawing taas ng reaper ang paggagapas. At tingnan natin ang paano ang diskarte at lapitan natin ng konti. At andyan may mga trabahador ito na hindi naman kagaya dati na napakaraming trabahador pag nagpagapas. Ito mga ilan lang, naghahakot lang ng palay na kinaban. At saka yung nando sa reaper na yun, eh, isang driver at saka dalawang nagsasako ng palay. Yung merong bagger doon at nakalagay yung sako. Pag napuno, kukunin nila, tatalian bago ibabagsak sa baba. Ganun ayun, no? Medyo lapitan natin ang konti. Ayan siya. Oo. Ayun. May dalawang nagsasako doon. Ganyan lang yan.
At merong mga ibang palay na hindi na kaya ng reaper na maabot. Kaya ginagapas at inihahagis lang doon sa pinitak para magiik ng reaper. Ganun. So, ayan. At medyo hintayin natin makabalik dito. At para makita mabuti yung kanyang diskarte ng paggapas. Iniikutan yung pinitak unti-unti hanggang sa maipon doon sa ang mahuli yung gitna. Ganun yung diskarte ng pagre-reaper. Putik na putik yan. At kayang-kaya ng reaper yan. Kasi yung spike ng kanyang gulong eh malalaki. At malakas ang makina ng reaper na ito. Hindi basta-bastang makina lang yung ano niya. Yung doon. Malayo na siya. Mabilis. Kaya saglit lang itong kwan na ito. Baka yung bana kasi hindi pa gaanong tuyo yung palay, hindi pa gaanong hinog, baka hindi pa yun ang titirahin, iiwan muna. Andun yung gawing bana na yun na siguro mga isang hektarya yun. At itong nandito sa medyo taas, mga 1.5 hectare. At yun muna ang inuuna dahil naunang tumigas siya. So, ayun na yung reaper, papalapit. At makikita natin dito sa kanyang harapan. Meron siyang sa unahan na gulong na siya yung umaakap dun sa palay. Na kahit nakadapa yung palay, makukuha niya. O, ayan. O. Ganun lang. Tapos, oh. Ang gulong niya ay parang sa bulldozer. Kaya malapad at malalaki ang spike. At mabilis. So, ganon yung dating niya. Oh, ganon lang mga kaibigan. At yan, yung Pagdating doon sa medyo tuyong lugar, yung nasakong, natalian na nasako ng palay, doon nila ibabagsak. Hindi kasi pwede rito sa mapuputikan yung palay. Yung sako. O, at gano'n lang friends, at yung iba ay pupuntahan natin yung diskarte mamaya kapag yung nandun sa kung saan nila dinadala yung mga kinaban ay titingnan natin. At pagkatapos sa bandang huli ay yung kung ilan yung maani niya. Hindi matatapos ang maghapon na ito, tapos lahat itong inaano, itong ginagapas nila na ito, i-repair. Okay? Oh, ito yung ating kaibigan na si Lito na siyang nag-aalaga. Yan. At nakamata lang siya, tinitingnan. Wala siyang gagawin kung titingnan lang yan. At obserbahan yung mga <laughs> naggagapas na yan. Oh, ayan. Eh, boss yan eh. Si kaibigan Lito eh. <laughs> Wag mong anuhin yan at baka hahabulin ka niya. Bubuntalin ka <laughs> niya. Biro lang. Ito ang lugar nila oh. Yung lugar nung isa na yung bali kapatid niya na babae. At yung kausap ko kanina na kung ilang hektarya ito. Yun ang asawa, bayaw niya ni Bayaw ni. At dito yun may kubo. Dito nakatira. Oy! Lagi akong dumadaan dito, hindi mo ako kilala. <laughs> Pupulutanin kita, sige. <laughs> Ayan oh. Ang tapa, kasi inaaway ako lagi niyan eh. Eh pagkatapos hinahabol ko, takbo siya <laughs> eh. Oh, eh, saging oh. Marami rin saging dito. Tapos ito. Ano ba ito? Karamay ba ito? Oo, wala pang bunga. Bakit walang bunga? Kasalukuyan pala namumulaklak. Oo. At ito, may mangga sila rito. Tapos yung isang mangga doon, yun yung grafting na kahit na wala sa panahon, hindi namumunga doon sa gawin. Maganda itong lugar at nakagitna ito dito sa palayan na 2.5 hectare ang luwang. So, ganyan at tingnan lang natin muna itong lugar nila. At ito kwan kasi na ito, pagka kwan, pati ito, naaabot ng tubig ito. Bahang baha ito dito eh. Kaya hindi nila kwan at siguro balak nilang pataasin ito ng todo para hindi babahain.
Ayun o, karamay ito. Ito yung manggang grafting na namumunga ito ng malalaki. Manggang kalabaw. Okay, ayan. <clears throat> Ganyan ang dating yan. Itong mga dayami dito, na dyan lang yan. Mabubulok lang yung mga dayami na yan. Pagka naharap ko eh, pag natuyo na ng konti, dito ako kukuha ng mga dayami at i-stock ko muna sa bahay at kailangan marami. At gagawa tayo ng fruiting bag ng oyster. At saka yung ihahalo natin sa dahon ng saging, yung iba para sa kuwan naman, sa bulbarella mushroom. Ganun. Ayan o. Oh. Sitting pretty kaya. <laughs> Dapat meron kang isang bote dyan. <laughs> Nakaano? <laughs> Isang bote. Man lang.
Wala nga wala pang sambot.
Ala ba? Ha? Ano? <laughs> Nag-aani, dapat meron eh.
Mamaya pa yun.
Mamaya ba? Pag nakaani, ano? Ah?
Ayun o, hindi pupunta si Kamatis.
Ay, mamaya na at marami pa akong gagawin.
Ay, nagpaparepair eh.
Oo, pupuntahan ko rin yan. Kasi ang hirap naman pumunta doon sa kanya. Dadaan ka ng putik. Eh, ang ganda-ganda ng suot ko, dadaan ko sa putik. <laughs> Mamaya na lang, ganun din yun eh. Ay, kung na, ano ko na si Lito, parang parehas din yun. Ganun din ang tingin doon. Alamin ko na lang kung ilan yung naani niya. Ganun.
200 mahigit to.
200 sigurado yan. Kasi ang average ng isang hektarya, 120, ganyan kung minsan eh.
Eh, tagulan ngayon eh.
Oo, main crop yan eh.
Eh, madalang lang ang makakaisandaan ngayon.
At saka maganda yung variety na itinanim. Ano ba yan? 222. Oo. Oo.
Eh, naka-50 na, maka nakaka-60 na rin.
Oh, isipin mo, 50 lang ito. 50 ito. Kaya kaliit-liit. <laughs> Oo, kaya nga oh.
Ayun o, kasama na ito. Kasama niya ito, isang hektarya.
So, sabi ko nga nung makita ko, ay kikita sila rito. Ang ganda. Buong buo yung mga uhay. Eh, ako. Bilinag ko na yun. May isa na akong episode tungkol dito eh. Pangalawa ito. At kung ilan yung maaani. Okay mga kaibigan, mamaya ulit. Babalikan natin to kung pagka tumigil na sila at alamin natin kung ilan yung maani nila. Ang hula, mga 250 na kaban ang maaani rito. So, lampas sa average. <laughs> Okay. So, ito dito.
Dito nila dinadala yung naaani. At kaunti pa lang yung nare-repair pero isang tambak na itong nandito. <laughs> Kaya maganda-ganda ang dating. So ganyan, at babalikan na lang natin mamaya.
Nakailan nakailan sa tao.
At para makita natin kung ilan ang maaani nila. Maganda.
Nagitang dahil yan, pati yung baba.
Ilang kilo yung isang kaban?
Hindi natin alam kung ilang kilo.
May 50. May gate. Kasi malaki sako eh.
Kung maganda-ganda ang timbang ko niyan, mga 50, 40,
Kung talagang walang ipa-ipa, mga 55, mga ganyan yan siguro.
54, 56.
54, 55.
Oo.
Yung amin
Abot pa ng 60 yan eh.
Wala.
Wala.
Hindi?
Ala, hindi abot.
Hindi abot 60?
Hindi. Kung yung bibig,
Ah, bimig. Pwede, no?
pero yun hindi.
Yung kay Ambet.
Yung bimig.
Yung puti ni Ambet.
Na sako.
Yung mga sako ni Ambet malalaki.
Yung malalaki.
Malalaki, puti yung kay Ambet eh.
Oo.
Ito, marupok ito.
Marupok. <laughs>
Isang gamitan lang ito eh.
Ganun ba?
Sanggamitan lang niya.
Ay, ganun ba ang sako? May kanya-kanya ding tibay pala, siyempre.
Yung ano ng mga bimig, yun.
Oo, kasi ito, baka manipis ito. Pero kung bimig, matibay.
Ano, bebenta kami kay Paul.
Parang sako lang to ng ipa eh. <laughs> O, ganon. At iwan natin sila at marami pa tayong trabaho. Ganun lang mga kaibigan at ayun, paalis na yung traktora. Hakutin na naman yung iba doon. Saglit lang to, yung 2.5 hectare na yan. Hindi abutin na maghapon tapos yan. Mabilis ang pag-aani ngayon, hindi kagaya ng dati. At dito, ito yung lugar ng Talisay na to, tsaka yung mangga na yung blinag ko nung kailan yung episode 33. Ay kay dito yon at dito ko siya in-interview sa gawin na ito. So, tayo yung sapa. Okay, mga kaibigan, at mamaya ulit, pag natapos na sila, at alamin natin kung ilan yung naani. Okay? Meron pa isang kaibigan tayo doon, si Jose. Yung ang vlog na naman na ginawa ko sa kanya, episode 32. Eh yun, kasabay rin na nagpaparepair sa kabilang ibayo naman. May sapa na dadaanan at maputik. Eh hindi na ako pupunta. Naalamin ko na lang kung ilan yung maaani niya. Okay?
Hindi mo ipakita. Oh, ito yung dito sa nire-repair. Nakahuli sila ng ibon dito. Marami rin palang ibon dyan. Siya, oh. At anong pinanghuli mo dyan? Hinabol mo lang.
Hinabol lang ho.
Hindi yan lumipad na at tumatakbo lang.
Hindi.
O yan, tumatakbo lang pala itong mga ibon na to. Ayun, hinuli niya. Mga ilang piraso yan?
Lima po ata.
Ah, lima. Oo. Okay ah. <laughs> Ang sarap ng pulutan yan. <laughs> Oh, sige, oh.
Sana pagong kanina.
Oh, ito naman si ano, yung isa. Iba naman yung nahuli niya. Tingnan ko nga yan, nahuli mo kaibigan, Lino. Oh, daga naman to, nahuli niya. Oh, ang lalaki. Naku, yan ang the best dito ngayon na talagang in demand yung mga dagangan tsaka ibon na ganyan. Marami ng ganyan ngayon na pag-aanihan. Na kukulong sila sa nire-repair na palay. So, ang sarap yan. Pulutan natin mamaya yan, Lino. Oo, sige. <laughs> Oo. Eh, ito ang nangyari dito, oh. Eh, nadisgrasyang nabalaho yung, ano, yung reaper. Oh. Nabalaho siya. Eh, dito sa gawin na ito talagang malalim kasi. Kaya, ayan. Kaya sinasabi ko na nga ba itong ano na ito. Ah, dito magkakaproblema sila. <laughs> Eh, swerte pag hindi nabalaho eh. Akaunti na lang natira, ayan na lang oh. Ayan, yan ang itong parte na ito talaga ang pinakamalalim na putik, ang putik. Kaya hindi nakayanan ng river. At ayon, umalis na yung mga tao at nagagilap ng mga gamit na kailangan nila para matanggal yan dyan. Mahila. Oh, ganon. Nangyari siguro mamaya pa yan, mga baka bago naman dumilim siguro ay matanggal nila yan, matapos na rin ito. Meron pa rin ito. May dalawang pinitak pa rito na hindi pa nagagalaw. At isusunod, dapat tapos na ngayon yan. Kanina pa sila napalaho at na-stuck sila dyan. Tinitingnan nila kung paano makaahon, eh wala. So, ang kailangan nila kable o kaya kadena. Eh kung mga taling ano lang eh, napuputol. Kaya kailangan nila ng kadena o kaya kable na medyo matibay-tibay. So, mamaya pagka natapos sila at naiahon yan, kukunan din uli natin ng video.
Ayun, nakaalis din yung nabalahong reaper. At ayun, oh. Oh. At ayun, tinutuloy niya na ginigiik na itong mga natira dito. At maggagabi na. Medyo kumakagat na ang dilim. Pero kayang-kaya niya niya. At saglit na lang yan siguro, mga 20 minutes, tapos na yan kagad. Tapos yung iniwan na ito dito dahil siyempre masyadong malalim yung putik. Baka lalo pang mabalahon ng tuluyan yan. Pinagagapas na lang ngayon nun. Eh, may gumagapas na isang tao doon. At <clears throat> gagapasin na lang yan at sila na lang ang magigig niya. O kaya kung maaga-aga pa, susubo na lang sa reaper yan. Siguro, ganon din. Pero hindi na. At doon na nagpunta at tinatapos na yung natirang pinitak na ito. Dalawang pinitak. Ayun siya. Ayun. Matatapos naman niya yan dahil saglit lang yan. Matagal na nung nabalaho dito, mga 1:30. Nabalaho yan dyan. Eh ngayon lang mga alas 5 nila nakuha na naiakyat, na itaas yan, naalis sa pagkabalaho. At kanina hapon lang na matapos yan bago dumilim. Ayun. Konti na lang. Ang ginawa dito para makuha, kuha doon sa balaho niya. Isang malaking traktora, yung talagang traktorang malaki. Malaki ang gulong. Kaya talagang hihilahin niya yan. <laughs> Hindi na magano mabigat tong reaper na to eh. Magaan lang. Ayun. Ang ganda kasi ng palay. Oh. Sigurado nasa 200 ang ano nila dito. Ayun.
At ito, dito dumaan, ito ang sapa. Papunta roon. Doon nila dinadala yung kinaban doon sa gawi ron, sa ilalim ng talisay. Ayun. Ayan, ito, kaya yung maliit lang kasi na traktora ito, kaya itong ginagamit nilang panghakot. Kaya hindi niya nakuha. Oh, malpasan.
Ha?
<laughs> Ayun, ganyan. At tatapusin na lang nila yan. At mamaya ibabalikan natin yung dating ng at alamin natin kung ilan ang naani dito sa 2.5 hectare na palayan. Talagang tinira na lahat. Ginapas na lahat. Wala nang tinira. Eh, akala ko iiwan itong gawin nito dahil basa nga at malambot yung puno. Pero tinira pa rin at doon nga yun, nalubog siya. <laughs> Eh, medyo kwan pa yan, parang yung palay dito sa gawin na ito eh, yung manibalang pa lang, hindi pa gaanong matigas. Pero tinira na rin, sige. Okay, mga kaibigan, mamaya pag ano natin to, at mamaya eh, pagka natapos na yan, bibidyohan ko uli kung pag papaalis na sila, tatanungin ko sa nagsaka kung ilan ang kinalabasan ng kung ilang kaban. Okay? Mga kaibigan, at ito yung vlog na kung ito, episode 35.
Yung kay Lito na inani at ang kinalabasan ng ani niya ng bandang huli, gabi na kasi kaya hindi ko na naano at ngayong umaga ko na lang ito sasabihin. Umani naman siya ng 220 doon sa 2.5 hectare na palayan niya. So okay na yun at medyo mas malaki raw ang naani nila ngayon kaysa nung nakaraan na main crop noon. So ganun lang mga kaibigan at hanggang doon na lang uli ang vlog natin nito at panoorin nyo. Ang vlog na ito ay episode 34 sa 35, episode 35 sa The Province. At <clears throat> tingnan nyo, panoorin nyo at kung paano mag-ani na gamit ang reaper na yun ang makabagong gamit ngayon. Sa bagay, hindi na bago yan, mga siguro nasa mga 10 taon na na ginagamit yan. Matagal na. At nawala na yung mga manggagapas ng mga tao na siyang naggagapas at nagigiik dati ng kwan, yung ipinapalo sa isang ginawang paluan doon na mismo. At kumikita yung mga manggagapas noon. Mas kumikita pa nga kaysa doon sa nagsasaka. Eh ngayon wala na. <laughs> Reaper na ang naggigiik. At tuloy ano na yun, agapas at saka giik. Ganun na yun, nakasako na yun pag binitaw na. At saglit lang, yung 2.5 hectare na nasakahin ng palay ay half day lang yan na tirahin ng reaper. Kalahating araw lang yan, tapos na. Lalo na kung maganda yung what, hindi gaanong malalim ang putik nung paggagapasan. Eh, mabilis. At maganda ang dating. Pati yung paghahakot nila ng mga kinaban, eh, walang magiging problema pag matigas yung lupa. So, ganun lang mga kaibigan. At hanggang sa muli, pagpalain tayo nawa ng ating Poong Maykapal at laging tumawag sa Kanya. At hindi malalayo sa atin ang biyaya na manggagaling sa Kanya. At gumawa lang tayo ng maayos, mabuti, at magsikap, maging masipag, huwag pabayaan ang mga bukirin na tiwangwang na walang tanim at sayang. Ganun lang mga kaibigan at salamat sa inyong panonood at pagpalain tayo. Bye-bye!